sa kan tinumotibya nga po at uh, in, e, okay, di ko pa ilang idingan e, nga nakabaybayagin na po nga DJT arapa up comment nga mapagbalin nga, nga DJ Lintek tayo nga makaitid ti libre nga pinagbuya di, yung senior citizen ken PWD at uh, initially apo di jay napanunutan tayo di nga uh, ordinance sa ID distribution tayo ti indigent ta senior citizen ti maala da di gobyerno ket makita ang uh, napintas med dito just in time nga dito pinag open ti SM Cinema nga mga, baka mabalintay tayo met nga makipakay up ti SM no at uh, mabalin nga maitid nga libre nga pagbuya kada kwada nakita tayo ijay Robinsons ta sa Nicolas kas JT Obrien da ken, na dumaduma pa yung lugar na At na, ka tayo, nga lugar ako ad naka nga Obrien LG you DJ pagsinhan so nagresearch tayo po uh, subli-subli ti -subli, di diskusyon nga ordinance resolution kada DJ SM apo nga ti final nga mowa ti SM nga ti kayat da sharing kumati local government ti 200 uh, Uh, kum, t -shirt t -shirt, na uh, agbuya ko ma 100 share ti city 100 share ti SM yam na negotiate ko apo nga uh, 100 lata pala y pay lang ti shoulder shoulder and tapno pang test testingan and no if there's a need nga ti bitin una i eh, DJ 100 packs na po mabalin nga ti budget na para to no next year ata uh, awon pay nga min in mi nga budget tapos no damagin da po no do DJ budget na DJ ited DJ additional to nga uh, pagbuya ti senior citizen ken PWD po nga entertainment tax nga malala tayo ka DJ Cinema nga 10%. So DJ to met lang ti profit na DJ pangalan tayo met lang apo. Uh, yes apo bale weekly every Monday can Tuesday, uh, 100 ti 100 ti, go 100 ti daily na apo. So uh -huh. in a week 200 uh, ti kanada maximum nga mabalinda nga caterer. At the first and second nga umunang screening mo mm po. -hmm. So uh, kita dala ta ti schedule ti pabuyan no ti example la po muna nga pabuyan da ket 10 AM or 11 AM tapos ti sumaro no ket 12:30. So dice dua nga uh, umuna. Mm -hmm. Nga balinda nga pilian ijay yam syempre first come first serve. So uh, no meto ubra enda po mapanday jay ipalagip ko ka digitoy umili. po uh, initially digitoy target tay kumapela digitoy nakukura pa ya po indigent at siyempre, uh, syempre tapno makita damit DJ pagpintasan ti pagsinan para makarelax dai so uh, Hopefully apo uh, no makita tayo nga napintas ti interaction na dito yung uh, aduti na mabalinda ito ng mga alat yata di pa yapa ta yam target tayo pa ilaga po kaya di ito indigent na marigatan nga marigatan danga ag bayat para pagsinye na po intake effect na di jen so no Jack Mariro adalang uh, booklet uh, no amo di tagalawga po ada it iti 20 ti city senior citizen nga booklet ada met booklet ti pang cinema po no mamon monitor da no Jack kami Mariro po one per day lang ti allowed ti ana so in kay toy GNT mayor's office apo tap makita yo ti linaon ni DJ Mowa, tap makita yo DJ condition na na DJ Sulas so ken agi kubot ta ID sir so po DJ uh, senior citizen ID da or DJ PWD ID da together with the booklet at the DJ T pakakitaan nang uh, exclusive kami dito ti apo at, at uh, syempre ti Metilawag ti priority kami